Hello guys, dito ako sa mga tanim ko na mga alugbate. Kung gusto niyo magtanim ng alugbate guys, pero wala namang malaking lugar na pagtataniman, ito lang gagawin nyo guys. Ayan, maglagay kayo ng straw. Kahit anong haba ng straw. Yan, ganyan lang. Iwas-iwas mo lang yung straw para mayroon silang kakapitan. Ayan. Diba ang lago na? Ayan. Maliit lang kasi ang mini garden ko kaya nagtanim ako. Mga tatlong puno siguro to kaya gumapang na. Ayan, gumapang na siya guys. Yan, ganyan mga straw guys. Pinakalat ko yung mga straw para mayroon silang kakapitan. Ayan. Nakailang harvest na rin kami sa mga dahon guys. Ang ginagawa ko guys para gumapang sila, dahon lang kinukuha ko, yung mga gulang na dahon. Yung mga talbos iniiwan ko para lumaki pa siya. Pag malaki na ang dahon, pag nagulay ako, ginupit-gupit ko lang siya para lumiit siya. Wag, sayang din naman kasi guys kung di natin gulayin yung mga gulang na mga di ba karaniwang ginugulay natin yung mga talbos lang na alugbate. Gugulayin din natin yung kagaya nito, malaki na siya. Yung mga malaki na dahon ang kinukuha ko guys, para yung mga maliliit, lalaki pa siya. Ganon ang gagawin guys. Ayan. Kaya kung gusto niyo magtanim, ganon lang gagawin niyo guys. Yung mga nakakalat na mga straw dyan, gapangan yan niya. Tulad niya, may patula ako. Gumapang na rin siya, oh. Pagapang na rin siya guys. Iwasan nyo lang na hindi pupunta sa kapitbahay para gumapang, para hindi tayo nakakaistorbo. Baka kasi magalit ang kapitbahay pag gumapang sa kanila dahil talagang malago talaga to. Magiging ano to, yung magiging gubat tong bahay na to guys. <laughs> Ayan. Gumawa ako ng mga straw na gapangan nila. Iwasan, tuwing umaga, check nyo lang kapag mayroong bagong tubo at balak gumapang sa kapitbahay, alisin nyo agad kasi baka magalit ang kapitbahay. Iba-iba kasi ang klase ng tao, may mahilig sa gulay, mayroon ding ayaw dahil istorbo. Ayan. Parang ano kasi, parang gubat. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa video kong ito. Kaya sige, tanim na tayo guys. Try nyo magtanim. Gaya nyo itong ginagawa ko, straw lang gapangan. Bye guys!